Tapos pumunta ako sa bahay nila, way back that time, no, ang plano niya is ipa-aircon yung tahian. Sabi niya, parang gusto ko ipa-aircon yung tahian. Sabi ko nga sa kanya, ma'am, baka lumaki yung gastos niyo sa kuryente kasi i-aircon niyo eh. Mag-electric fan na lang kayo kasi baka lumaki yung gastos. Pero siya, hindi niya inisip yung gagastusin eh. Ang inisip niya yung maging komportable yung tao niya. Kasi pag naging komportable raw yung tao niya, which is tama, pag naging komportable ako sa area na pinagtatrabahuan ko, mas ganado akong kumilos, mas marami akong nagagawa. Yun yung sinabi niya. And sabi ko, itong taong to, mabuting amo to. Kasi iniisip niya yung kapakanan ng tao. And also, magaling na negosyante. Kasi pag inisip mo yung kapakanan ng tao, gumaan yung trabaho ng isang tao mo, mas bibilis yan sa production. Sigurado yun. Napaka-importante rin ng workplace eh. Pagka komportable kang gumalaw, komportable kang kumilos, mas nagiging komportable yung output o natatrabaho mo, mas bumibilis. Naalala ko yung viewer natin din na nagpatulong sa atin bumili ng makina. Binili niya makina 15. Kasi medyo nakakaluwag-luwag talaga siya, medyo malaki yung budget. Para may idea kayo, ginastos niya 400 to 500,000. Sa dami ng makina binili niya, yung iba pa special machine. Tapos pumunta ako sa bahay nila, way back that time, no, ang plano niya is ipa-aircon yung tahian. Sabi niya, parang gusto ko ipa-aircon yung tahian. Sabi ko, ma'am, medyo malaki na po yung magiging gastos niyo dyan. Electric fan na lang po. Basta ho, yung mga mananahi, eh, hindi naman mainitan. Alam niyo, sagot niya sa akin. Sabi niya sa akin, eh ako naman kasi gusto ko, kagaya nung trabaho ko ngayon, may mga empleyado ako, naka-aircon din sila. Ang empleyado kasi o ang mga tao ko kasi, pagka yung magaan yung trabaho nila or komportable sila sa lugar, mas bumibilis yung trabaho nila. And naintindihan ko siya, sabi ko nga, malawak yung perspective nitong taong ito. Gusto niya maging komportable yung kanyang empleyado, pero iniisip niya rin yung kapakanan niya. Kasi nga, pag naging komportable yung empleyado, mas lumalaki yung posibilidad na mas marami rin itong magawa. Kumbaga, maapektuhan din yung kanyang hanap buhay. Kasi pag yung empleyado mo, mas ganado kasi komportable sa lugar eh. Tapos mas marami yung nagagawa, yung mismong boss din makikinabang doon. Tayo ngayon, may mga opinion or may mga perspective yung iba't ibang tao na minsan nagugulat na lang ako, mas maganda yung opinion nila kaysa ron sa kaya kong ibigay, no? Kaya natututo rin ako. Sabi ko nga sa inyo, si Ma'am, bigyan ko ng pangalan, hindi niyo naman kilala, Natalia. Hello, Ma'am Natalia. Malawak yung pang-unawa niya kumpara dun sa inisip ko. Kasi sabi ko nga sa kanya, ma'am, baka lumaki yung gastos niyo sa kuryente kasi i-aircon niyo eh. Mag-electric fan na lang kayo kasi baka lumaki yung gastos. Pero siya, hindi niya inisip yung gagastusin eh. Ang inisip niya yung maging komportable yung tao niya. Kasi pag naging komportable raw yung tao niya, which is tama, pag naging komportable ako sa area na pinagtatrabahuan ko, mas ganado akong kumilos, mas marami akong nagagawa. Yun yung sinabi niya. And sabi ko, itong taong to, mabuting amo to. Kasi iniisip niya yung kapakanan ng tao. And also, magaling na negosyante. Kasi pag inisip mo yung kapakanan ng tao, gumaan yung trabaho ng isang tao mo, mas bibilis yan sa production. Sigurado yun.
Putulin ko lang po saglit ang panonood nyo sa ating tutorial. Pakita ko lang po sa inyo ang mga produkto namin sa aming Shopee at Lazada account. Shopee po sa kaliwa, Lazada sa kanan. Search nyo lang po Team Buenaventura. Searchable na naman po tayo. Makikita nyo po dyan lahat ng mga for sale nating pattern. Murang-mura lang po ang for sale nating pattern at sigurado ko po na papakinabangan nyo yan at pwede nyo gawing pagkakakitaan pagka po nakabili kayo ng aming pattern. Maraming maraming salamat sa pagsuporta. Thank you so much po.